Good news, mga kabero! Gusto mo bang pumasyal sa malaparaisong hardin na farm? Halika't samahan mo ko dito sa Semaras Farm. Ang Semaras Farm ay matatagpuan sa Pagbilao Road, Barangay Lakawan, Tayabas City. Ang Semaras Farm po ay napakadali lamang matagpuan at bukas po ang Semaras Farm mula nine A M to six P M. Grabe, mamamangha ka sa lugar na ito. Napakaganda ng place. Grabe, parang paraiso. At Instagrammable po ang lugar na ito at sigurado mag-i-enjoy ka every corner ay mapapapitik ka rito at mapapakuha ka ng litrato. At mga kabero, no, napakaganda rito kasi pwede ka ritong mag pre-wedding shoot at syempre ng birthday mo o anumang occasion. At pinakamaganda rin dito mga kabero, meron din sila ritong batis or river na pwede kang magtampisaw at habang nagka-camping or habang ikaw po ay naliligo at nagpipiknik dito. At mga kabero, marami rin silang discount sa mga students and syempre sa mga P W D and sa senior. Kaya mga kabero, iniimbitahan ko kayo rito sa Semaras Farm dito po sa May Tayabas at sigurado mag-i-enjoy ka at magiging masaya ang araw mo dito sa Semaras Farm. Kaya tara na, saktong-sakto to sa'yo, sa buong pamilya at syempre sa magkasintahan upang ma-enjoy mo ang lugar na ito. Ay kinakailangan po mga kabero ay pasyalan mo na at magpabuka na mga kabero. Sa sobrang ganda ng lugar na ito ay talaga namang babalik at babalikan mo at sobrang nakaka-relax ang Semaras Farm. Kaya tara na sa Semaras Farm.